Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Hunyo o Hulyo, maaaring ilabas ng I C C o International Criminal Court ang arrest warrant laban sa mga pangunahing personalidad sa likod ng kontrobersyal na war on drugs nung nakalipas na administrasyon. Ibinunyag ito ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Batay na rin sa kanyang intelligence report matapos amining siya ang nag-facilitate sa ilang interviews ng I C C sa mga testigo sa anti-drugs campaign ng nakalipas na administrasyon. Ayon pa kay Trillanes, target ng unang salya ng arrest warrant si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantalang nasa ikalawa at mga susunod pang batch sina Vice President Sara Duterte, dating P N P Chief ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa, gayon din si dating P N P Chief General Oscar Albayalde. Bring it on! Ito naman ang tila matapang na sagot ni Senador Bato de la Rosa sa anya'y patuloy na pagpapapansin ng dating senador sa isyu ng anti-drug campaign ng Duterte administration. Hinamon pa ni Senador de la Rosa si Trillanes na ito ang personal na magsilbi sa kanya ng arrest warrant ng I C C dahil tiyak na hindi ito papansinin ng mga otoridad.
Sabihan mo si Trillanes na pag maglabas yung warrant na yan, since hindi mag-cooperate ang gobyerno ng Pilipinas, walang pulis na mag-implement ng warrant niya, warrant niya, siya mag-implement. Puntahan niya ako, implement niya sa akin yung warrant na yan. Bilisan niya, sabihan mo, bilisan niya. Bakit ko siya papatulan? Naghahanap lang ng atensyon yan. Uh, hayaan mo siya.
Okay.
Sige, paulit-ulit lang yung sinasabi niya. Wala namang nangyari. Sila, hintayin natin kung may mangyari. Then, bring it on!
Binigyan din naman ni dating General Albayalde na wala siyang nilabag na batas sa pagpapatupad ng war on drugs campaign noong Duterte administration. Bagamat inaasahan na niyang madadawit ang kanyang pangalan na una na ring lumutang noong twenty twenty-one. Iginiit ni Albayalde na gumagana ang batas sa bansa na pinatunayan ng mga sinibak niyang opisyal ng pulisya na lumabag sa mga panuntunan kaugnay sa kampanya kontra iligal na droga.
Kung di ako nagkamali, mga twenty twenty-two or twenty twenty-one pa, meron ng kinandak po ng probe yung ating D O J. At nakita po nila na wala pong irregularity o yung walang nakitang mga irregularities doon sa mga police operations. At kung panahon namin, kung makita mo, no, hindi naman natin din tinolerate yung mga nakita nating pang-aabuso. Ang dami po nating na-file na police noon ng murder cases, yung nakita nating may irregularity dun sa kanilang mga operations. In fact, kung natatandaan niyo po, yung nung panahon ko na ako'y R D ng N C R P O, that was the time na, na nirelieve ko yung buong Caloocan City Police Office, kung if you remember, nang dahil po dun sa Na operation doon na uh, naging biktima yung isang minor de edad.
Naniniwala si Albayalde sa paninindigan ng Marcos administration na walang puwang sa bansa ang I C C na anya'y sadyang walang karapatan at kapangyarihang manghimasok sa internal affairs ng Pilipinas.
Sana nga po uh, mag-decide ang ating Pangulo base doon sa, of course, kung ano po ang uh, kailangan dapat at kung ano ang ma-preserve yung ating sovereignty and uh, of course yung ating uh, national interest. Alam naman po natin na hindi lang naman po si uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte ang maapektuhan dito at marami pa po, no? Mm-hmm. Hindi lang po ako at hindi lang si Senator Bato din. Sabi ko nga, pag uh, tingnan niyo po yung listahan na uh, lahat po ng naging regional directors <laughs> noon, mm-hmm. no, pati mga units na nag-ooperate laban sa illegal na droga ay uh, madadamay po dyan.
Isang buwan bago bumaba sa pwesto o mula July one, twenty sixteen hanggang May thirty-one, twenty twenty-two, naitala ng ilang grupo ang mahigit anim na libong individual na nasawi sa anti-drug operations ng gobyerno. Nasa dalawampu't pito hanggang tatlumpung libong katao ang isinailalim sa anti-drug operations, kabilang na ang mga pinatay ng vigilante style. four hundred twenty-seven sa mga nasawi ay activists, human rights defenders at grassroots organizers hanggang December twenty twenty-one. one hundred sixty-six ang land at environmental defenders, dalawampu't tatlo ang journalists at media workers, animnapu't anim ang judges, lawyers at prosecutors at dalawampu't walo ang mayors at vice mayors. Kabilang sa mga grupong pinagkuhanan ng mga impormasyon ang PDEA, Karapatan, Global Witness, National Union of Journalists of the Philippines, Korte Suprema, D O J, National Union of People's Lawyers at Free Legal Assistance Group. Ang bawat gobyerno ay nagtatakda ng mga panuntunan sa anumang kampanya nito para maprotektahan ang mga mamamayan. Subalit, tama namang papanagutin ang sinumang may sala sa mga kamatayang ito o mga umabuso sa kanilang kapangyarihan sa pagsasagawa ng mga kampanya ng gobyerno. Hangad ng SIYASAT team na dapat mahigpit na ipatupad ang kampanya kontra iligal na gawain. Subalit sana ay walang nabubuwis na buhay na kapag nawala na ay kailanman hindi na maibabalik. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channels, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT D W I Z Investigative Report.